Isang mapagpalang araw muli sa atin mga kabalabal. Eto na naman tayo sa ating mini content na libreng sakay. Kaya't samahan niyo akong muli. Tara na at sunduin na natin ang ating pasahero na mabibigyan natin ngayon ng libreng sakay. Ayun na si ma'am at nag-aantay na pala siya. Habang nagre-ready si ma'am, ako po muli ay nagpapasalamat ng marami sa mga bagong followers po. Sana po ay huwag po kayong magsasawang manood ng aking mga vlog. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang aking vlog para sa mas maraming libreng sakay pa po. Dito sa tagpong ito ay dinudukot na ni ma'am ang kanyang pambayad. Pilit niya pong inaabot ang kanyang bayad. Pero sinabi ko sa kanya na itabi na lang niya at ito ay libreng sakay. Medyo hindi pa siya naniniwala. Akala siguro ni ma'am, pinaprank ko lang siya. Ready na si ma'am. Kaya tara na, ihatid na natin siya sa kanyang destinasyon. Okay. Tara na, let's go! Andito na tayo sa drop-off. Ang bilis talaga. Walang traffic. So dito ay napagtanto na ni ma'am na talagang libre ang kanyang sakay. Kaya't nagpasalamat na siya. Salamat din po ma'am. Thanks for watching guys and God bless.